Alam mo ba na ang Space Force na dati mapapanood lamang sa mga sci-fi movies at TV shows katulad ng Star Trek, Halo o The Expanse ay isa ng totoong sangay ng militar? Noong December 20, 2019, itinatag ng Estados Unidos ang United States Space Force o USSF, ang kauna-unahang bagong branch ng US Armed Forces sa loob ng 73 years. Totoo bang ang Space Force ay nilikha para protektahan tayo laban sa mga alien? Ano ang tunay na dahilan kung bakit binuo ang Space Force? Ito ba ay para sa depensa o pananakop? Panoorin at tapusin mo ang video na ito upang malaman at matuklasan. Ang Space Force o United States Space Force ay ang pinakabagong sangay ng militar ng US na itinatag noong December 20, 2019. Isa ito sa mga uniformed services ng Amerika kagaya ng Air Force, Navy, Army at iba pa. Pero imbes na sa lupa, dagat o himpapawid, ang Space Force ay nag-ooperate sa kalawakan. Oo, literal na outer space. Bago pa man pumasok sa eksena ng Space Force, meron ng sangay sa loob ng US Air Force na nakatuon sa space operations. Itinatag noong 1982 ang Air Force Space Command, ang unang opisyal na unit na humawak sa mga military satellites, space surveillance at missile warning systems. Sa madaling salita, sila ang OG sa space defense, ngunit nakatago ito sa ilalim ng Air Force. Para silang Space Division ng Air Force, pero wala silang sariling pangalan o identity. Habang tumatagal, nagiging mas advanced ang space tech ng mga bansa gaya ng China at Russia. May mga ulat na ang China ay may kakayahang manira ng satellite gamit ang missiles at may mga anti-satellite weapons din. Nagiging crowded na din ng orbit, kaya lumaki ang pangangailangan sa dedikadong depensa sa space assets.
Nagsimulang pag-usapan sa gobyerno ng United States kung dapat ba talagang gumawa ng bagong sangay ng militar para dito. At noon unang tumakbo nga si Donald Trump, sinabi niya sa isang rally ang ideya ng isang Space Force bilang separate o hiwalay pero equal o kapantay na branch ng militar. Marami ang nabigla. Yung iba natuwa, lalo na yung mga mahilig sa science fiction. Pero marami rin ang nagtawanan kasi parang biglaan at OA daw. Pero guess what? Tinuloy ito. Sa ilalim ng National Defense Authorization Act na pinirmahan ni Trump noong December 20, 2019, opisyal nang itinatag ang United States Space Force o USSF. Ang unang bagong sangay ng militar mula pa noong 1947. Ito yung taon noong binuo ang Air Force mula sa Army. Hindi lang siya biro ha, totoo na legal at funded. Ang mga tauhan, teknolohiya at mga misyon ng Air Force Space Command ay inilipat sa bagong Space Force. Para lang silang nag-rebrand pero this time may sariling badge, command structure at ranggo. Yung mga dating nasa Air Force na nagtatrabaho sa space, biglang naging guardians. Oo, yan talaga yung tawag sa kanila. Pero ano nga ba ang tunay na misyon ng Space Force? Lahat ng bansa ay umaasa sa satellites para sa GPS, internet at komunikasyon, TV signals, weather tracking, at military operations. Ang Space Force ay pinananatiling ligtas ang mga satellite mula sa mga bato sa kalawakan, cyber attacks o anti-satellite missiles ng ibang bansa. Isa rin sa kanilang trabaho ay ang mag-launch ng mga bagong satellites, i-monitor ang status ng mga ito at ayusin kung may aberya. Kapag may nuclear o ballistic missile na pinakawala ng ibang bansa, halimbawa mula North Korea o China, ang unang makakadetect niyan ay ang Space Force. May mga infrared satellite sila na nakakakita ng heat signatures mula sa mga missile launches. Kayang itrack kung saan ito galing, anong uri at saan posibleng tumama. Dahil sa labas ng mundo ang tunay na trabaho ng Space Force, marami ang nag-aakalang magiging totoo na ang Star Wars at iba pang mga science fiction na pelikula. Hindi po ito Star Wars. Wala silang X-Wings, walang laser battles sa orbit, at siguradong walang lightsaber training. Ang totoo, ang Space Force ay mostly nag-ooperate mula sa Earth gamit ang ground control stations para i-monitor ang satellites at space threats. Ang mga sasakyan nila ay satellites, hindi spaceships.
Pero kung may X-Wing program silang itinatago, hindi natin alam. Hindi trabaho ng Space Force ang sumagupa sa mga alien invasion. Wala silang protocol para sa mga aliens. Kung may alien man na magpakita, malamang NASA, SpaceX or UN muna ang haharap sa mga ito. Hindi agad ang Space Force. Space Force is about protecting satellites, digital infrastructure, at missile warning systems. Lahat sa loob ng Earth orbit, hindi Galactic Federation. Pero meron kaya silang secret space program? Ang mabilis na sagot, meron. Pero hindi ibig sabihin alien tech agad. Sa totoong mundo ng military operations, secret ang tawag kapag classified ang mission. Hindi ito isinusulat sa dyaryo, sa internet o binabanggit sa balita. At ayan mga katuklas, ang Space Force ay hindi para sa pakikipaglaban sa mga alien at lalong hindi ito tungkol sa lightsabers at space dogfights. Ito ay tungkol sa depensa, teknolohiya at kaligtasan ng ating modernong mundo na umaasa sa mga satellite. Kahit wala silang X-Wings o lightsaber training, importante pa rin ang papel nila sa mundo ngayon, lalo na sa panahon ng digital warfare at high-tech na pag-iispiya. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-like mo na yan, mag-comment kung anong part ang pinaka nakaka-mind blown para sa'yo at syempre, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga bagong tuklas. At tandaan, sa likod ng bawat sci-fi fantasy, may nakatagong tunay na siyensya.